Mayor Jose Manalo, may patunay na malakas ang kanyang dating. Nagbigay ng kakaibang karisma at lalo pang kakwelahan kay Jose Manalo ang pagtawag sa kanyang Mayor Jose. Sa mga legit dabarkads at solid supporter ng EAT, ay alam na alam nila kung paano nabuo at nagsimula ang pagiging mayor ni Jose Manalo sa Sugod Bahay. Ang dating senador na si Tito Sotto at si Joey De Leon ang may pasimuno ng lahat sa isang eksena sa Sugod Bahay. Kaya naman sa bawat pag-ere ng EAT sa TV5 ay isa sa pinakaabangan ay ang Sugod Bahay para sundan ang mga pakulo at pakwela ni Mayor Jose Manalo. Kasama si Wally Bayola at Zombie na nagdaragdag ng kasiyahan sa Sugod Bahay. Kaya naman sa bawat araw ay may inihandang pakulo ang grupo ng Sugod Bahay. Pagkatapos ng mga ipinakitang proyekto na bahagi ng katuwaan at pakwela ni Mayor Jose, ngayon naman ay may bagong inihaing pakulo sa grupo ng Sugod Bahay. Nagkaroon na nga ng IG o Instagram account si Mayor Jose Manalo na Mayor, Mayor, Mayor Jose Manalo ang pangalan ng account. Sa loob lamang ng isang araw ay umabot na sa 7,000 ang mga naging followers nito at patuloy na dumarami. Katibayan lang ito na mas maraming sumusuporta kay Mayor Jose Manalo. At sa kasalukuyan nga ay nasa mahigit 25,000 na ang mga followers nito.
Ikaw, kahapon 7,689.
Totoo ba yan? Baka niloloko mo lang ako.
Hindi, totoo yan, Mayor. Totoo yan. Kahapon, isa lang yan ah.
Pero ay, Tito Sen, ngayon, 7,689.
Diyan lang natin napapatunayan na tayo ay mahal ng bayan.
Sa IG account ni Mayor Jose Manalo ay maaaring magtanong ang mga followers. Kahit ano raw ay maaaring itanong sa kanya at sasagutin niya ito sa Sugod Bahay.
Kayo makatulog! Kayo binabagabag! Dahil sa mga tanong na nasa utak ninyo, eto na po ang solusyon! Dumating na!
Ang mabilis na pagdami ng followers ni Jose Manalo sa kanyang IG account ay pagpapatunay lamang na maraming kababayan natin ang nagmamahal at sumusuporta sa kanya dahil nagpapasaya ito sa bawat tanghalian mula Lunes hanggang Sabado. At sa naging pagtungo nga ni Mayor Jose Manalo sa Philippine Arena upang manood ng FIBA dahil sa laban ng Gilas Pilipinas at Dominican Republic, ay umagaw ng atensyon at pinagkaguluhan ang presensya ni Mayor Jose Manalo. Panoorin natin ang video na to.
Pambansang Mayor! Pambansang Mayor!
Talagang mas lalong naging popular si Jose Manalo, kaya naging malaking tulong at advantage ang pagtawag sa kanya ng mayor na nakadikit sa kanyang pangalan. Patunay lamang na kapag may himig politika ang isang bagay, ay talagang patok ito sa mga kababayan natin. Gustong-gusto itong pag-usapan kahit na alam ng mga legit dabarkads na ang pagiging mayor ni Jose Manalo ay isang pakulo lamang at malayo sa totoong mundo ng politika.
Latest na news, latest na issue, latest na trend, basta latest, alamin natin dito sa Knows Mo Ba Tol?